Saksi sa Double B!
Alright, nasa linya natin si Attorney Sonny Matula, ang chairperson, Nagkaisang Labor Coalition. Pag, uh, pangulo rin po siya ng Federation of Free Workers. Attorney, magandang umaga. Si Joel Siweng po ito.
Good morning po.
Ay, may ma, ma ulan na umaga, <laughs> uh, Ka Joel at uh, Sister Weng. At siyempre, sa libo-libo ninyong uh, tagasunod sa Himpapawid.
Alright, uh, at Attorney, uh, anong gusto niyo marinig kay Presidente mamaya sa SONA?
Ay, eh, siyempre, yung aming uh, palaging hiningi sa Pangulo na sana ay maging focus yung uh, sahod ng mga manggagawa, yung kasiguruhan sa trabaho at siyempre yung karapatan ng mga manggagawa na mag-organisa ng union. Pero maliban dyan, siyempre, gusto namin din marinig yung uh, kaniyang posisyon sa mga social protection ng bansa, katulad halimbawa yung budget natin sa PhilHealth at sa Social Security at uh, sa mga pangangailangan sa edukasyon halimbawa.
Mm-hmm.
Nakapagbigay na po kamakailan ng fifty pesos dagdag sahod sa minimum wage earner sa Metro Manila ang Regional Wage Board. Ini-expect niyo ba na magbabanggit pa ang presidente ng additional na, well, at least pagkilos ng Kongreso sana para sa dagdag sahod, yung legislated wage hike?
Uh, siyempre, welcome namin yung fifty pesos na wage increase, ano? Pero yung fifty pesos kasi limitado lamang sa Metro Manila at gusto namin sana na pambansa ang uh, ang pag-usapan. At hindi lamang po ay itong sa barya-baryang pagtaas, gusto namin na dapat may target ang Pangulo tungkol sa tinatawag natin na uh, living wage na siyang mandato naman ng ating konstitusyon. Kaya sana ay may progressive policy ang ating gobyerno kung paano natin makamit yung tinatawag na living wage na para sa mga manggagawa, kasi kung sa kasalukuyang mga sistema at skema at batas ay palagay ko hindi natin makakamit yung living wage.
Mm-hmm. Ang labor sector ba hindi nababahala sa A I? Kasi may mga uh, debate, Weng, kinakailangan ay uh, umayos ang human intelligence para ma, at the very least matapatan nila A I, kung di man malampasan nila ang artificial intelligence.
Mm. Mm.
Hindi ba apektado na ng A I ang ating labor sector? Kasi in the uh, advent of technology, Attorney Sonny, mukhang ano eh, napapalitan na ng robotics yung ating mga manggagawa.
Tama po, tama ko. Tama po kayo, uh, kasamang Joel, no? At uh, marami na ngayon mga kumpanya, hindi man totally robotics, ay may tinatawag na uh, co- cobots, no? Yung collaboration with the robot, no?
Mm.
So marami na nangyayari yan, lalo na sa mga semiconductor company. Kaya isa rin sa aming tinitingnan yung pag-review sa labor code, kasama natin diyan ng U P College of Law, kung paano natin ma-cover yung mga manggagawa na naapektuhan dahil sa pagbabago ng teknolohiya. At siyempre yung mga bago ngayon na, uh, na gumagamit ng mga apps, ano, yung mga ating mga gig workers ay dapat ma-cover din sa social protection at siyempre sa provision ng labor code.
Kanina po nababanggit nyo na yung social protection. Ano pa bang kulang para sa mga manggagawa, Attorney Sonny?
<laughs> Eh, yung ating pinaglalaban na sa Korte Suprema pa, yung pagtanggal ng ng uh, o pag-transfer ng uh, sixty billion uh, sa PhilHealth, ano, uh, yun po ay questionable at gusto natin ibalik sa PhilHealth ang pundong na ito sapagkat kulang ang budget para sa ating kalusugan.
Mm-hmm.
At siyempre, yung isa pa nakikita namin, matagal na namin itong sinisigaw, yung uh, subsidiya sa social security system. Alam niyo, kasamang Weng, mula pa noong nineteen fifty-seven na nagsimula yung S S S, ay may provision na sa batas na dapat annually mayroong uh, binibigay ang gobyerno na budget sa social security system.
Mm-hmm.
Pero hanggang ngayon, mula noon hanggang ngayon, ay walang uh, uh, pondo na ibinibigay sa S S S maliban doon sa unang five hundred thousand na binigay noong nineteen fifty-seven. Uh, hindi niya na-fulfill yung commitment ng uh, ating gobyerno na uh, ponduhan din ng S S S. Yung ating S S S ay employers at workers lamang ang nagko-contribute. Napakababa po ng ating pensyon kung tayo po ay magretiro.
Saan po dapat mapupunta yung subsidy ng gobyerno sa S S S? Sa pagpataas ba dapat ng, ng pensyon?
Ay,
Pensyon. Mm-hmm.
isa yan, ano, sa pagpataas ng benepisyo, pero maliban dyan ay uh, hinihingi ng ating batas na dapat universal coverage. Uh, yung ating mga nasa informal sector at saka sa mga yung walang employer-employee relationship ay buong uh, kontribusyon ang kanilang uh, ibinibigay buwan-buwan sa S S S.
Mm-hmm.
Pero kung may uh, kontribusyon sana ang, uh, ang gobyerno ay mapagaan yung kanilang uh, pagpasok sa S S S, sa S S S at ma-encourage yung ibang hindi pa na-cover na sumali at maging kasapi ng S S S para uh, at least magkaroon man lang sila ng uh, pension sa pagtanda nila o di kaya sa panahon ng pagkakasakit ay uh, makatulong sa kanila. Panahon ng pagkakasakit, panahon ng aksidente, panahon ng panganganak.
Mm-hmm.
Oh, reklamo kasi, Joel, din ng mga manggagawa. Pag nag-retire ka, naliliitan po sila doon sa pensyon.
Actually, ito nga,
Ako po,
Hindi kulang na kulang daw pong pambili ng pagkain at gamot.
isa sa mga isa sa mga gustong marinig daw ng ating mga pensioners eh yung asa na yung one thousand na pinangako <laughs> sa kanila no.
Matagal na nun ah.
ayun pa rin, no?
Noong twenty sixteen pa yata yun eh,
Oo, matagal na yun, oo.
Panahon pa yata ni Noynoy
hindi pa naman daw nabibigay ni
Opo.
Aquino yon.
Oo, hindi pa nabibigay hanggang ngayon, ano.
Oo, hindi, hindi, hindi binibigay. Oo, kasi sa Section twenty ng Republic Act uh, one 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 nine nine ay nakalagay doon na dapat annually may budget para sa social security bilang kontribusyon ng gobyerno.
Mm.
May ano ba?
Oo. Pero sa kasalukuyan, employers lang at workers.
May may percentage ba yan, attorney? May percentage kung magkano dapat ang binibigay ng gobyerno annually?
Ay, yung Walang sinasabi, pero <laughs> sinasabi sa batas na dapat may annual budget na
Mm-mm.
Mm.
ibibigay sa ating social security system.
O, para,
Okay.
So,
para pa siya,
Mm.
uh, oh,
para pala siyang PhilHealth na meron by, uh, by law, meron binibigay dapat ang national government as subsidy do sa agency, ano po?
Mm-hmm.
oo, oo.
Oo.
Oo, kaya kami po ay nag, uh, humihingi sa gobyerno o lalong-lalo sa Kongreso na bigyan ng pansin itong commitment na ito ng gobyerno.
Alright.
Baka kinakailangan ng enabling law. Hindi kaya? Okay.
Nako naman. <laughs> Batas na
<laughs> May
Ah, ang sinasabi,
nga yun eh.
batas na ba yun?
dapat ilagay sa budget eh.
Batas na.
<laughs>
<laughs> Batas na nga eh.
Dapat ilagay sa budget eh, annually.
Oo.
No, dapat nasa budget, ano ah.
<laughs> Pero nakalimutan.
Mm.
O walang tumutulak. Oh? Nakalimutan ata ng ating mga kongresista, ng ating mga senador.
Mm.
Nilalagay ho nila sa line item yan eh, pagka ganun.
Eh kasi taon,
Yung mga line, line item nila at uh, para meron silang uh, kontrata para sa dredging.
oh, taon-taon naman nagba-budget sila. Mm-hmm.
<laughs> Attorney,
<laughs> Dredging.
<laughs> Ayun, <laughs> yun pa, dapat bantayan ng mga kongresista natin at lang mga manggagawa yung insertion.
salamat. Oh, thank you ah. Oh. <laughs>
Ano?
Mm-hmm.
Oh, yun nga po.
Kaya hinihimay namin yung national uh, uh, national budget natin uh, sa darating na twenty twenty-six.
Um, all right.
All right.
Attorney Sonny, thank you.
Attorney, thank you. Good
Thank